Hello! Hello mga palangga. So, andito ngayon sa sasakyan. Kasama ko si Spokes Harry. Spokes Harry, say hi.
Hello, kamusta na kayo? Bumili na kayo ng talaba sa amin.
<laughs>
Kung nandyan po kayo sa may Rotterdam area, maya-maya lang po, timba-timbang talaba ang ibebenta namin na kami hindi magutom dito sa The Hague. Oo.
Yan. So, ayun mga palangga. Uh, pag, uh, dahil matagal na kami dito at kailangan namin mabuhay sa Netherlands. So, <laughs> magtatalaba kami.
Mag, magiging magtatalaba na lang kami.
<laughs> So, mag-gather kami, mag, mag, uh, talaba picking kami at ibibenta namin sa mga Pilipino dito. Uh, piso-piso lang isang takal.
Oo. Libre ng Tabasco.
<laughs> Oo, libre na ang Tabasco. So, abangan nyo kami at sana bumili kayo ng aming mga talaba. <laughs>
Pero libreng sayaw. Budot, budot, o, di ba?
Yes. <laughs> Yes, so
Kami makakapisa yan. Talaba na, meron pang entertainment.
corrected by. So yung yung update dito sa pangyayari. So tuloy-tuloy pa rin at um, ayan, ganyan lang ako ah. Alright, so ang, ang alindog, ang, ang, ang update sa mga pangyayari dito.
Anong update sa pangyayari?
<laughs> Pero bago tayo mag-update, seryoso kami. Hi Remy, you're watching from Japan. Uh, sana bumili po kayo ng talaba dahil talagang uh, ano kami, ta- nangangailangan kami ni Spokes Harry, nahabol kami ng mga putang ina.
Nangangailangan na kami talaga. Oo.
<laughs> Hinahabol kami ng mga bangag. So, uh, seryoso kami. Uh, sinong gustong umorder?
Meron kaming talaba fund. <laughs>
Yeah, Talaba Fund.
Talaba fund.
Thank you kay Palangga sa binigay sa akin na, na, na sombrero. But anyway, seryoso kami mamaya pagbalik namin sa The Hague, dapat may pre-order kayo.
<laughs> Pwede.
Diba? Pwede naman yun eh. Isang timba, isang timba, one hundred euro. <laughs>
<laughs>
one hundred euro.
Mahal pa sa hotel.
Mahal pa sa hotel. Yes.
Talaba for a good cause. Ah?
Yes. Talaba for a good cause. O sige, sino bibili? Kailangan, kailangan talaga namin ng funding. <laughs> Kaya mamumulot na lang kami ng talaba. Pero yes, expensive nga dito and everything. Buti na lang may mga nagbibigay sa atin ng mga suman-suman, mga si Hazel, kusina ni si Hazel Kusina, thank you so much.
Oo nga.
Ipagluluto na naman niya kami. Nako Hazel, hindi pa nagbubukas sa negosyo mo. Lugi ka na sa amin.
Pasensya na po ha, talagang hirap na hirap ang buhay namin.
<laughs> Yeah.
Ang lunch namin, bukod sa talabang aanihin namin, lobsters and scallops. Ang hirap talaga maging mahirap.
Yes. Oh, di ba?
<laughs> Pa-lobster, lobster na lang.
Pa-lobster, lobster lang at scallops, scallops. At pa-crab, crab lang.
Oo nga pala, may crabs din.
Pero you know what? Ang kagandahan pala dito, Spoke sa the Netherlands, ano, may mga location.
na pupulutin mo lang libre.
Libre. Saka itong si Hazel, pinapakain niya kasi yung mga mangingisda Pilipino.
Oo.
Marami palang mangingisda rito sa Netherlands.
Oo.
Kaya binibigyan siya ng libreng scallops, libreng lobster, libreng crabs.
Yes.
So, tayo ngayon ang makikinabang sa libre ni Hazel.
Correct.
Oo.
<laughs> Ayan. So, Hazel, abangan mo kami at malapit na naming ubusin ang iyong mga lobsters dyan. But thank you so much. Yun nga, ang kagandahan sa ating mga Pilipino, no, talagang totoong bayanihan. Imagine mo, si Hazel ay merong, si Hazel Kusina, meron siyang uh, restaurant. Um, catering na siya, nag-start siya sa catering pala, mag-open pa lang ng April ang kanyang restaurant dito. Uh, dahil pinapakain niya yung mga fishermen, yung mga Pilipino, mga kababayan natin, aba, inaalayan siya ng, hindi alindog, <laughs> inaalayan siya ng mga uh, yamang dagat.
Oo nga.
O, di ba?
At dahil sobra-sobra naman yun, bibenta na rin natin yung lobsters.
Yeah.
<laughs> At kala.
<laughs> Hazel, hindi niya. Dahil sobra-sobra ibibenta namin. O, di ba? Para magkapera daw kami, sabi ni Spokes. So anyway, ang update dito, tuloy-tuloy pa rin po yung pag, um, ano tawag dito? Ayan, ayan o. Tuloy-tuloy pa rin pagtitipon uh, dito sa I C C.
Rin ang pagtitipon.
Uh, ipagpatuloy lang natin ang ating suporta, syempre kay P R R D at sa ating mahal na inang bayan. Uh, sabi ng mga fans mo, Spokes, mag-ingat daw tayong dalawa.
Oo nga, alam niyo ba, nag-warning, marami daw Romanians na mga alimpores ng Lisatanas dito sa Netherlands.
Oo, so may nakarating sa amin na mukhang ina-activate na ni Liza Tanas yung mga Romanians, ano niya, uh, asa, you know, taga-gurgor.
Oo.
So, syempre, nililito namin sila. Minsan nag, uh, nagpapanggap kami ni Spokes na ano. <laughs>
Nagsusuot kami ng ski mask. Mga mas mukha tayo nakakatakot kaysa sa kanila.
Yes, mas mukha kaming naka, nakakatakot sa mga outfitan namin. So, takot na lang ang labanan. So, tignan natin kung hanggang saan ito mga Romanian sa uh, gorgorero ni Liza Tanas. At syempre, sa totoo lang, mga kababayan, eh, kami talaga dito ay all-out support sa laban natin. Sa laban natin na mawakasan na yung mga ngagwa. Dahil patuloy na nilang uh, talagang uh, isinasaid ang kaban ng bayan at pinamumugaran na kayo ng sangkatutak o nag-uumapaw na krimen. Kaya ano pang inaantay ninyo? Lumabas na kayo ng inyong mga bahay at mag-picnic dyan sa mga kalsada dahil talagang non-stop, no, yung uh, suporta or uh, pakikibaka natin. Wala pong inciting dyan.
Wala. Dito sa Europe, nakakatuwa, lalayo na pinanggagalingan.
Mm.
Kahapon, bus-bus galing sa U K, no? Uh, eight hours ang biyahe nila, no? Tapos maraming galing Norway, no? About sixteen hours ang biyahe, no? At ang mga Pilipino ngayon dito, Sinitsempo yung kanilang bakasyon at pupuntahan lang nila the Netherlands, no?
Yeah.
Maski doon lang sila sa labas para iparating sa Pangulo yung kanilang pagmamahal.
Correct.
Nakakataas balahibo talaga yung ginagawa nila, no?
Yes.
Schedule na nila mga bakasyon nila, miski alam nila hindi naman nila makikita si Presidente para lang makapiling siya doon sa lugar kung saan siya nakatitine, no?
Correct. So yun ang yun ang uh, makikita mo talaga yung uh, nag-uumapaw na suporta uh, kay P R R D at sa bayan natin. Uh, dahil nga instead na magbakasyon sila, may nakausap ako the other day uh, na <clears throat> sabi sa Pilipinas daw dapat sila magbabakasyon. Pero wala sila tiwala sa bangag, baka sa airport pa lang, eh, ma-extort na sila o matanim bala. So pinili na lang nila sa the Netherlands sila. At the same time, makakasama nila, makakapiling nila yung ating mga kababayan dito. Sabi nga ni Spokes, kahit hindi nila, uh, kahit alam nila na hindi nila makikita ang P R R D, hindi sila makapasok sa loob. Pero still, pinili nilang magbakasyon dito. So, di ba, ang, uh, ang galing ng ating...
Oo. At saka ang Dutch police ginawa ng Freedom Park yung harapan ng uh, detention facility kasi hindi nila mapigil yung mga Pilipino eh.
Mm.
So, imbis na pigilan, rini-regulate na lang, naglagay na lang sila ng parang barikada at uh, lahat ng gusto magtipon-tipon sa loob.
Yes.
Kaya nga nakikiusap tayo, yung mga pupunta, doon lang tayo sa loob ng barikada nila kasi alam mo naman dito sa Holland, lahat sila nakabisikleta. Huwag tayo magtitipon-tipon doon sa mga bike lane dahil baka mamaya masagasaan kayo ng mga bisikleta.
Yes, at yes, totoo yan, ang mga kababayan, talaga ginawa na parang Freedom Park na ang I C C. At hindi totoo ha, na may mga lumalabas sa A B S C B N Spokes, sa basa mo ba yon?
Ano sabi?
Na yung uh, ano daw, yung sinisita, kumbaga lumabag daw tayo parang sa uh, guidelines o sa rules doon sa I C C do, nung time ng uh, uh, twenty-eighth birthday ni P R R D. So, pinicturan ng A B S C B N yung mga Dutch police, tapos tinwist nila yung storya. Yun po yung mga pangyayaring yon. Uh, yung ibang mga Dutch police, eh, yung iba nagtatanong lang sila what's going on. Tapos pinipraise tayo, yung ating kultura. Wow, you guys are masaya tayo.
Dahil masaya.
Wala pong nanghuli sa amin or di po kami nireprimand kasi may permit po yun.
Wala.
So,
At saka kung merong huli, kami na hinuli kasi kami nagsasayaw sa entablado.
yes.
No? Oo.
<laughs> Correct. Tama, Spokes.
May nakatingin nga sa akin dati police, nagpapaturo pa kung paano talagang pag-giling-giling. Diba? Oo, kasi daw hindi sila marunong gumiling-giling.
<laughs>
Oo.
So yan, may Dutch police na nagpaturo kay Spokes. <laughs> Oo nga, nakita ko nga yun, Spokes, sinausap ka.
Ah, oo.
So yun nga, nakalimutan natin yung kwento. Sabi daw kay Spokes, paano ba gumiling? <laughs> Di ba, nagbudots kami?
At how Oo.
Ay sa Spokes naman, eh, nagiling-giling. <laughs>
Sabi ko, naku, you'll never get, hear the end of it with your wife if you dance like this every night. <laughs>
Yeah, so hindi yung totoo ha. So gusto ko pasalamatan si Palangga Spoke, si Sandra Gambok ng Vancouver.
Ay, naku, layo ng pinanggagalingan, no?
Ano, kumusta ka? Oo, nandito present.
Ako si Sandra pala, naku, naalala ko yung ating uh, pagtitipon dyan, no? Kung saan natin pinireview ang Polvoronic video.
Yes.
Duly authenticated.
Historical din yan ha, yung uh, Vancouver uh, Maisog dahil yun nga, dyan na preview ang Polvoronic video ni Bangag. Thank you so much sa inyong mga, you know, inyong mga support ha. O F W daw sa Qatar, uh, marami pong lumalabas doon kung ano ba talaga ang kanyang, ang uh, nahuli ba sila ba dahil sila ay nagwelga o nag-support and everything. Pero dahil dyan, may gugurgurin tayo, spokes! Padala ni Lisa Tanas!
Oo nga. Yeah, talaga nakiusap na tayo sa mga taga-Qatari na intindihin na nila yung pagmamahal natin kay P R R D.
<laughs>
Kasi nakarating dyan si P R R D sa Qatar, eh, nakita rin niya talaga kung gaano mahalin siya ng mga Pilipino sa Qatar, no? At uh, pati yung mga Qatari mismo at mga taga-Middle East, eh, talaga namang hanga kay uh, P R R D.
Nakasama daw boses mo.
Kaya nga, ang tingin ko, eh, baka may mga tuwa-tuwa pa yung mga Liza Tanas sa Pilipinas na inaresto yung mga nagtipon dyan sa Qatar, no?
<laughs> Yes.
Pero yun, nakiusap naman tayo at maintindihan nila yon dahil talagang mahal si P R R D, hindi lang ng mga Pilipino, kundi pati mga Qatari at iba-ibang lahi pa dyan sa Middle East.
Yeah, kaya yun, may narinig nyo na meron na tayong mga na-inactivate din ng mga friendships sa Qatar at uh, para suportahan or intindihin o ano man ang pwedeng ma-extend nilang help sa ating mga kababayan dyan. Although, hindi pa talaga natin na-verify, no, kung ano talaga yung pinanggalingan ng issue na yan. Dahil marami lumalabas, folks, eh, na yun daw sila ay nag-party lang, wala daw kinalaman sa ating uh, pagtitipon or whatsoever.
Oh.
But we'll see. But again, eh, inactivate na rin namin. Kung si Lisa Tanas ay may mga taga-gurgur, kami naman, inactivate namin ang aming mga tagapagligtas. O, di ba?
Mga anti-gurgur.
Mga anti-gorgorista. Mm-mm. Ngayon, mga kababayan, okay, magtingin muna tayo sa New Zealand, si Tony Tugbo. O, di ba? Tony Tugbo, ang sosyal. So ngayon kasama ko yung aming mga kaibigan, mga former uh, Miss Universe. Dahil Pilipino kausap natin, no, dahil Pilipino kausap natin, mga runners up na lang. <laughs> Kasi inokray namin yung uh, nagma, nagmamaneho dito, na kami dito ng tatlo, eh, mga <laughs> may Miss Universe.
<laughs> Beauty queen.
Nine Beauty Queen, nineteen, nineteen eighty-six.
Sabi ko, nineteen eighty-six Miss Universe.
Oo, eh, pero yung, yung edad daw nito, sabi niya six years old pa lang ako.
Ah.
<laughs> Anyway, so, yes. Aha, sabi ni, fake news daw po yung sa Qatar, pati G M A naging katulad na ni Castro, sabi ni Kenax. So, fake news daw yun, spoke. So, kaya nga, sabi ko, eh, wala.
Gusto na yan, ha? Diba sila rin nagsabi na asylum daw si Presidente sa China?
Yes, and G M A. Oo, sila rin nagsabi na nag-asylum si P R R D sa, sa China. Ah. So, kaya dapat Yan ang, yan ang pinapatawag dyan sa TRICOM. But syempre, alam nyo naman na ang gobyerno ni Bangag ay sila talaga ang promotor ng fake news. So, y-
Eh, kasi fake news, hindi raw nagbabangag eh. O, di ba? <laughs> Yan ang pinakamalaking fake news.
oo.
<laughs>
<laughs> Isang malaki, ah, isang pinakamalaking fake news na hindi na siya nagbabangag. Pero kitang-kita nyo naman ang kanyang ngiwi, di ba?
Eh.
Sugar Street, Genevieve, Susan Alaba, thank you so much. Oh, wala pa bang o-order ng talaba?
<laughs> Maya maya, ha?
Naghanap kami ng, mag-mine na kayo.
Panoorin nyo ang aming Talaba Gathering Session.
Oh.
Ha?
Okay, so, oo, mamaya magla-live kami sa ano, sa talabahan.
Talaba Fundraising Scheme.
<laughs> Ah.
Pagka, sa mga kapatid natin sa Cavite, kinukumpetensya pa natin sila. <laughs>
<laughs> Yeah. Sabi ni Ra- Ryu Dragon, sabi niya, sabi ng asong si, hindi Claire ang pangalan ng palaga, Clarissa yon, hindi yun Claire. Clarissa Castro, sixty thousand lang daw ang nagrally sa birthday ni Tatay Digong. Ayun na nga, fake news talaga.
Baka sa Davao, sixty thousand lang.
Mm-hmm. Baka sa Davao lang, sa isang area lang.
Davao lang. Oo.
Or sa Cebu, or you know. Baka yun ang minimin niya, uh, di ba? Kasi fake news talaga yan. Pero if you talk about all over the world, my God, numbers won't lie, darling. So, ayan.
Hanggang Regina, Saskatchewan, Canada, nagkaroon sila ng pagtitipon. Saan ba yung Regina, Saskatchewan?
Regina, oo.
Diba? Oo. Eh, alam mo naman yung Regina sounds like.
But, <laughs>
<laughs> Tapos ang isa pa nagpabate, si Miss Pokis. <laughs>
Miss Pokis, ayan, from Regina, Saskatchewan. Ayan. Yeah, si Karen Whitmore, si Susan Alaba, si Genevieve, ayun. Thank you so much for your, ano, mine daw ang talaba, sabi ni Bolt Alfuerto. Saan ka? Magdadala kami sa dahig.
Okay, bili, bili, bili na kayo, bili na kayo.
Sabihin nyo dyan kung nasaan kayo, magdadala kami ng talaba.
Oo. Uh,
Magkano benta natin sa isang balde?
pwede na, pwede na piso isa.
Piso, ah, piso isa daw sa talaba.
<laughs> Yung isa ng tabas.
Piso isa. <laughs>
Oo. Ah, basta pangako mo ha, Brother Dragon, magaling ka magbukas ng talaba ha.
Yes.
Paano ka naman natuto magbukas ng talaba?
Ay, syempre, ano ako, laki ako sa dagat.
Hmm.
Na hindi naman. Ah, sa probinsya namin, sa Rena sa probinsya namin kasi malapit sa dagat, syempre, nung bata ko, natuto akong mag uh, ganyan-ganyan, you know.
Serena ka rin pala ha. Oo. Good, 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 good.
Good, good, di ba? Girl Scout ako. So, kahit saan mo ako ibato, Spoke, sa bundok, sa karagatan, o sa kalawakan, pwede rin ako maging swang. <laughs> Palipad-lipad. Mm-hmm. Ayan, so, ano daw, aha, marami daw fake news si Bangag. Totoo naman yan. Si Diana Rodriguez, thank you very much. Meron ba kayong katanungan kay Spokes? Si Shelo, oh, piso-piso lang daw isang talaba.
Oo nga.
Oh, yes. Um.
So order ilang balde, padadala namin.
Dadalhin namin. Ilang balde order nyo? Mm-hmm.
Pwede ring drum.
Oh, <laughs> isang drama. <laughs> Kailangan na natin ng ten-wheeler.
Kaya lang pag nag-drum niya, baka lawin na yung mga dila natin.
<laughs>
Kakakulo na talaba.
I know. So, aha, so si Jonaline, Jonaline Aragan, thank you very much for pabili po kahit isa. Ingat po kayo palagi. Sabi ni Jonaline. Ayan, bumili na si Jonaline, nag-prepaid na si Jonaline, nagbayad na. Ayan, nagbayad na siya ng si Chino Mirabueno Maharlika from America, rocking the E U now. You look great, baby. Oh, thank you, my darling. Ayan si Chino, nag, nag-mine na.
Nakatalaba outfit yan.
Nakatalaba outfit ako, ha. Oh, totoo yan.
Kompleto gloves.
Aha. Yesterday once more. Si Gina, I love you too, darling. Mama Maharlika, punta daw, punta kayo dito ni Spokes sa Finland. O Spokes, may nagaya sa atin.
Wow! Marami rin bang talaba ron? Marami rin talaba?
Marami bang mga ano dyan? Mga talaba <laughs> or muscle.
Na pwede pulutin?
So, yun ang mga trip-trip namin.
Oo.
Alam mo, pareho, tayo, pareho kami ng trip ni Spokes.
Oo. <laughs> Eating, eating.
Pagkain, eat, yeah, yung mga adventure.
Nalapit sa dagat, kain ka agad.
Uh, para tayo ng, para tayo ng trip, yung basagin yung mga bangag.
Oo.
<laughs>
Oo. Mamaya habang binubuksan natin talaba, parang binubuksan natin yung kanyang mga tas na puno ng cocaine.
Ng cocaine. <laughs>
<laughs>
Yes, kaya humanda ka bangag. Tata talagang bubuksan namin ng mga, you know, ano, nasaan ba tayo? <laughs>
Malapit na tayo sa ating papuntahan.
Aha.
Uh, bilis, no?
Yes.
Biro mo?
Ang bilis. Nandito na tayo ba sa area? Okay.
Oo, oh, era nito, Rotterdam nito.
Ah, di ba? So,
Marami rin Pilipino rito. Mga dito nakabase yung ating mga marino.
mm,
Alam mo ba, nakakatuwa ha, yung mga marino natin kapag nag-call sila ng port dito sa Rotterdam, lumuluwas talaga para lang dalawin si Tatay Digong.
mm. Ah, totoo.
Nakakatuwa. Siguro mga sampu kahapon, mga marino, mga seamen na, na dito sila dumako, oo, tapos diretso sila kay Tatay Digong.
Mga marine. Ah, kahapon, may mga seaman, seafarers. Nag-dock sila. Hmm. Oo. Nako, sa mga, si, mga seafarers po, mga seaman natin na pumunta kahapon. Grabe, thank you so much. At talagang pinakita ninyo ang inyong suporta. three hundred thirty thousand daw yung sa Davao. Na all over Davao, not sixty thousand.
Wow. Oh, oh, wow.
Sabi ni Angling Habalon, Attorney Harry Roque, sayawan mo yung mga naiinggit sa inyo.
Oh.
Magaling ka pong sumayaw.
<laughs>
Yes, nakita mo ba nagbudots kami ni...
Oh, at saka napakaganda yung bagong song, ha?
Uh, mm,
Bangag, bagag, bagag si Marcos, di ba?
bangag, bangag.
Bagong song, oh, yung The Bangag song.
Oo, ang galing ng mga nagko-compose, eh, no?
Oh.
Yesterday, ay, uh, sige na, ano sabi? We never stop supporting that I D, sabi ni Cargelita Bonotan. Ang saya-saya pagkasama si Spokes at si Maharlika. Of course, darling.
Oo. Kapag kayo po'y nalulungkot na dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin, makinig kayo sa amin.
Yes.
<laughs> At lalo kayo mabubwisit. <laughs>
<laughs> Oh, yun nabubusit lang naman sa atin yung mga bangag.
Oo nga.
Pero yung mga palangga natin na nakikipaglaban, katulad ni Marilyn Navarro Taruc, eh, taga-Antique siya, eh, natutuwa siya sa atin. At, uh, yeah, three hundred, sabi ni Madison, yes, three hundred fifty thousand katao daw ang nasa Davao. Mga Marino, mabudots na tayo, sabi ni Big Eye Bonocan. Alright. So, uh, nagiging strong kami dahil sa inyo, spokes, and uh, Ma Mama Maharlika. Ayun, sabi ni Mama Marivic Ma M G T at si Marte de la Cruz. Ayan, halo-halo na itong ating mga binabasa. Hello, Attorney Roque and Maharlika from Australia, sabi ni Joanna. Nasa impyerno na po ba si Lisa Tanas? Sabi ni Ramir.
Nasa Pilipinas pa.
Oo, nasa impyerno. Hindi natin alam dahil ang mga eksena niya ay puro fake news. Puro predated uh, video, uh, pictures and everything. Paano natin pagtitiwalaan niyang bruhang yan? Eh siya ang promotor at ang kanyang asawang bangag sa mga kasinungalingan at pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya naman huwag niyong itigil ang inyong pagkikipaglaban dahil hindi natatapos ang laban hanggat hindi na wawala ang mga bangag at magbayad sila sa kanilang mga kasalanan. Alright? So malapit na ba tayo, Spokes?
<laughs> Andito na tayo, pababa na tayo, bababa na tayo ng tax.
So, okay, ibibigay ko sa'yo to para makausap mo yung mga ano mo.
Oo.
Oh.
Bago naman tayo maghiwa-hiwalay, eh, magpapakita naman ako ng aking alindog din dahil di po pwedeng alindog lang ni <laughs> ni Maharlika. Alam niyo po, nag-advertise ako kahapon eh dahil nag-roomies kami, no? Roomies kami ni, ni Robin Padilla. Sabi ko, kung gusto niyo pong busohan si Robin, pumunta kayo sa bahay ko dahil nakabrief siya ng alas sais na umaga. Ang problema ng oras na yon, nakabrief din ng Harry Roque. <laughs> Sabi na marami, ayaw na namin, ayaw na namin makita si no, Robin Padilla. Pero narito na po kami sa napakagandang istasyon ng Rotterdam. Nako, kita nyo, parang museum. Oh, napakaganda. Istasyon lang po ng tren yung gandang yan. Oh, sana naman yung ating tren pag wala ng bangating bayan, ay ganyan kaganda na rin. No? At ang tayo naman ay we can travel in comfort and efficiency.
Yes. That's true.
Okay?
Anyway, so we're here.
Ah.
Ayan. Ah, di ba? Nandito na kami sa Rotterdam, darling. I'll talk to you again later. Bumili na kayo ng talaba. Teka.